Yeah, and isa ka misconception din yun na parang sa sasabihin nila na yung parang homesickness ay nawawala through time.
Mm.
Gang parang hindi totoo kasi, ah, hindi naman nagbabago yun, eh.
Yeah.
May ano lang, moments na mas mala mas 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 stronger yung parang emotion na sometimes medyo okey lang, hindi siya talaga nawawala.
'Yan. 'Yan, totoo. Ah, nakwento mo nga 'no, Norbert, sa previous episode mo 'no, yung, um, during the tambayan na yun nga meron kang, um, nakita sa YouTube. Pwede mo ba i-share ulit?
Yeah, nakita ko yun, ah, isa sa mga documentaries ng, ah, ng report na may actually may ginawa sila, may pinakita sila na parang, ah, isang barangay sa Cebu na may parang para bang intramurals or parang barangay games na na Pinoy Pinoy games yung parang theme.
Hmm.
So, nagpapatintero sila, nag
Ah. Ah, oo, oo.
nagtumbang preso, parang gano'n. So, talagang and bago yun, ah, like recent lang.
Oo, oo.
Talagang intentional siya ginawa sa sa barangay ng mga barangay na yun, yung imbes na yung nagpapaliga sila na like in imbes na basketball lang, talagang yun ang ginawa nila. Ang saya nilang tignan. Ang wow, eh, talagang very competitive at talagang ang saya-saya lang, you know, and dun nung nakita ko yung buong parang episode na yun, nalungkot talaga ako kasi feeling ko, "Uy," parang yung yung naisip ko parang parang nakalimutan ko kahit konti na dumaan pala ako sa ganyan.
Ah. Oo. Mhm.
Tas nasa na-realize ko na, saya pala nun, ang saya ng ng panahon na yun, ang saya ng ng samahan, ng you know, tropa, yung barkada ta parang walang talagang walang kaprob walang kaproble-problema talaga.
Oo.
So yun lang naman, hindi naman yung, ah, hindi naman yung parang humagulhol na ako ta's uuwi na, hindi naman gano'n kasi na na-remind lang ako kasi na na maganda pala na may gano'n.
Hmm. Oo. Hmm, totoo.
Na na in a way na na nakaka nakakasenti tsaka na na I mean, I'm more thankful na parang, oo nga 'no, like part yun, eh, part yun ng identity natin, part yun ng buhay ko. Hindi naman ako magiging ganito 'pag hindi ako pinagdaanan yun.
Hmm.
So, masaya ako na nandun pa siya, masaya ako na may ganun pa sa Pilipinas.
Yeah.
So, yun yun, yeah, yun lang.
That's very good, bro. And I think that's true, 'no? Hindi lang siguro sa'yo and to all other people na na nasa ibang bansa, eh, meron pa ring chance na magkaroon ng homesickness, 'di ba?
Hmm.
Para sa kanilang, ah, sariling, um, experience, ayan. Meron bang mga times na gusto mo lang umuwi kahit hindi praktikal?
Bukas, let's go.
<laughs>
Lalo na kapag masyado na malamig dito. <laughs>
Oo, yun, yun, totoo yan.
Yun, trigger point yun. <laughs>
Ah, meron nga akong kilala na kapitbahay namin dati sa Pilipinas, meron siyang bahay sa Austria. Ang ga ang ginagawa niya is 'pag January to April or November to April, parang nasa Pilipinas siya. Tas 'pag April to, ah, yung kabilang months nun, nandun siya sa Austria kasi 'di ba sa Pilipinas mainit, sobrang init saka ang daming bagyo. So ina ina-avoid niya.
Hmm.
Galing din, galing din. Ang galing din ng impact. So magandang anuhin yun, pag-isipan 'pag matatanda na tayo.
Jino-joke ko na nga, eh, kasi sa sabihin ko sa sa you know, sa mga kapatid ko or sa mga kaibigan ko sa Pilipinas, kung pwede lang i-ano, ita- i-taxi yung yung ano, ah, yung Pilipinas ginawa ginawa na namin kasi bin yung wife ko naman, ah, she fell in love with the Philippines. So, gusto din niya pumunta. So, 'pag 'pag hindi na 'pag masyado ng ano, stressful yung mga nangyayari sa dito, let's go. Umuwi, let's just go. So yun, um, nakaka-miss, nakaka-miss talaga.
Tama. Yan, totoo naman 'yan. And and going to to our foreign wives 'no, dahil Pinoy husbands nga tayo. May mga moments daw pala na minsan obviously kung nakatira tayo dun sa ha sa country ng wives natin, hindi nila siguro ma-feel yung emotional pull or yung gano'n ka emotional, um, connection or yung homesickness kasi hindi sila naho-homesickness, tayo lang 'no. So, isa isa yun sa mga issues na pwedeng mangyari, pwedeng hindi 'no. So, in your experience, Norbert, paano ka nagre-react, ah, o paano nagre-react si misis kapag naho-homesick ka?
Hmm, actually tinatanong niya ako, <chuckles> tinatanong niya ako, "Nami-miss mo ba?" At sinasagot ko naman na, "Oo." And then and then, ah, sometimes sinasabi sa sometimes nga na nahihina ako kasi sabi niya, ah, talagang, ah, "Pasensya ka na, na hindi ta- hindi tayo" "pasensya ka na na hindi ganyan dito." You know, parang gano'n. Parang sabi ko, "Wag kang hindi mo naman 'yan hindi mo kasalanan 'yan na" ah, I think especially nung parang yung parang sa simula na talagang na ang ang struggle sa you know, kasi yung yung warmth ng people hindi talaga gano'n ka, ah, ibang-iba, eh.
Ah, oo. Oo, oo. Yes.
Ah, sa atin parang barkada mo lahat pwede, 'di ba?
Hmm.
Dito talagang hindi.
Oo.
So, struggle yun, yeah, ya- so yun yung parang ano sa kanya, yung parang na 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 nafi- nafi-feel ko din na medyo nasasaktan din siya na parang it- it's just very like sometimes very different and and Ano naman, ah, ina-appreciate ko naman yun.
Hmm.
So at kasi din na-experience din kasi niya yung Pilipinas.
Hmm.
So at least may context siya at alam niya kung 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 saan nanggagaling yung parang, you know, sometimes yung ating, ah, longing kunwari sa pagkain, napakasimpleng ano 'yan, pagkain lang, Paul. Sinigang, o gano'n. Paano mo i-explain ang sinigang dito? Yu- yun yung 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 parang comfort na hindi mo kailangan talagang kumain ng sinigang pero you know, parang yung idea ba.
<laughs> Oo. Hmm.
And kasi na- na-experience niya kasi sa Pilipinas yun, so may na mas naiintindihan niya kung bakit minsan talagang yun lang pina- yun lang talagang hinahanap at at gusto nating kainin, 'di ba? So may ayun nga, nasabi ko Jollibee, 'di ba, Chickenjoy.
Oo, tama.
May isang may isang time na ano, na na gusto ko lang kumain ng fried chicken. So naghanap ng fried chicken, talagang goodness. So gano'n pala, may impact pala talaga.
K F C, K F C.
<chuckles>
<laughs> Ah, K F C bro, ma- meron naman dito tsaka Risa. Na-try mo na yung Risa?
Oo na oo, na-try ko na. Hindi, layo hindi rin eh.
Masarap din siya. Layo 'no? Iba pa rin ang Jollibee 'no, ah, tsaka yung gravy.
Iba pa rin 'no.
Pumupunta lang ako dun dahil sa gravy, bro.
So yun, yun ang ang ano, yun ang parang effect niya.
Oo.
So na-appreciate ko na na-appreciate ko sa kanya, sa asawa ko na na alam niya na nami-miss ko ang Pilipinas. Not all the time, sometimes.
Ah, that's good. Oo.
Buti na nga may mga ano tayo dito, may konting, ah, Pinoy restaurants, may mga, you know, a little bit of Pinoy touch.
Hmm.
Okey na o- okey okey like yung podcast natin nakakapagsalita tayo ng ng Pilipino so ito ay nakaka- nakaka-help na.
Yeah. Oo, oo. Oo. Mag- mag-cope 'no, sa pagiging pag homesickness kasi at least yung bang mga things na we like na na at least na-apply pa rin natin dito kahit na wala tayo sa Pilipinas.
Mm.
So I think that's good. I think, ah, yun nga yung yung merong Filipino restaurant, merong mga Asian restaurant, ah, rin na may mga Filipino food minsan. So minsan ayun yung minsan kumukuha ako dun ng Boy Bawang o kaya minsan Lucky Me. Asawa ko mahilig sa Lucky Me, eh, yung pansit canton na 'Di ba?
Oy, pansit canton is re- is is life. <chuckles>
Oo. So yun minsan, ah, magandang remembrance siya nung ano mo, pagkain mo sa bahay. So I think that's that's really good and very important. Um, aside from that na I think I think I know we mentioned this in in the past 'no, pero siguro maganda more idea na nung umuwi ka sa Philippines na I think naisama mo nga siya, 'di ba? So ano yung parang experience nila dun? Ah, how how do they view Philippines in that aspect?
Gusto pa man gusto gusto man nilang bumalik and talagang dun na-appreciate ko na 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 na, ah na-appreciate ko na nagustuhan din nila ang Pilipinas. Hindi naman mahirap mahalin ang Pilipinas, ah, in that sense. Isa pa ay isa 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 din sa parang naging special sa situation ko nung umuwi si nung unang naka-visit si Sophie, ah, sa Pilipinas, eh, talagang kakabagyo lang ng Odette. O talagang walang ka-tourism tourism. <laughs> You know, hindi siya talagang hin hindi yun ang parang parang, ah, the the prettiest that Cebu was. But maganda ay but na ano ko dun na yung na na-realize ko na maganda na nakita niya yung parang, ito pala ang normal life natin, you know, na may ganito talagang nangyayari sa Pilipinas at ito ay hindi mo kontrolado at hindi mo, ah, kailangan mo lang siyang, ah, ito ay nangyayari.
Oo.
So, I think mas na-appreciate niya yung mga tao actually, ah, beyond our beaches, our food. Kasi nakita niya na nagtutulungan pala sila.
Hmm.
May may parang malasakit, you know, yung that kind of malasakit with each other. So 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 yung sa that's why na may ano na siya, may parang special connection na siya sa Pilipinas. Although aside from, you know, marrying us, ah, pero I think beyond that, may parang may deeper, ah, connection na siya na na din siya.
Hmm. Hmm, that's good. On my side naman, I I really like it because actually yung yung ano, yung weather parang mas conducive sa kanila pang yun nga pagka summer 'no, kasi mas mas maraming sun.
Mm. Hmm.
And, ah, kino-consider nga namin na 'pag magre-retire kami, mag-retire kami sa Cebu. Yan, kasi dahil dahil kay Norbert. Ah, pero yung pang ano, yun lang yung yung malapit sa dagat tapos, ah, hindi pa gano'n ka sana 'no, by by twenty years sana ang Cebu gano'n pa rin na hindi siya parang Maynila na very ano, very populated, very, um, parang very noisy in terms of, you know, ah, everything.
Mm.
Parang merong yung Cebu parang merong laid backness pa rin pero meron din naman na mga parang kung gusto mong kumain ng sa restaurant or may konting theater, yung gano'n lang, yung gano'ng klase ng gano'n yung talaga yung plano namin, eh, nakita ko sa asawa ko. Kino-consider namin in the future. And I think i in terms of homesickness, um dun ko na-realize na na-appreciate ko din yung asawa ko and I think totoo din siya sa ibang mga Pinoy husband siguro na yung mga asawa natin understanding sa homesickness, eh. I think siguro yung misconception na tingin natin hindi nila maintindihan kasi, um, wala sila dun.
Mm.
But I think the most important factor there is kung yung asawa mo ay nakapunta rin sa Philippines, na ipakita mo sa kanila yung value nung culture ng Filipino.
Mm.
Lalo na yung ay, ah, one impact sa asawa ko talaga is yung close-knit family natin, eh.
Yeah, yeah.
Nung umuwi kami, nag nag-reunion kami lahat, nakilala niya lahat ng pinsan ko, lahat ng tito, tita ko, buong barangay, ah, buong church namin talagang winelcome siya.
Buong barangay.
Yung tropa ko nandun nung nung first time twenty eleven. So, talagang she felt welcome and I think sa mga Pinoy po na hindi pa na-experience ng asawa niyo yun, i-try niyo pong isama sila sa Philippines para makita nila yung yung beauty ng Philippines. I think that would really help them a lot, yan 'no.
Yes, totoo 'yan. Totoo 'yan. I think, um, ang ano yun, ah, mahalaga yun sa relasyon ng mag-asawa.
Mm.
Na na para bang may may grace for each other in terms of this topic. Kasi ako minsan 'pag nase-stress talaga ako, kak you know, nagka-karaoke lang ako. And kahit na eh, <laughs> kasi sometimes nakaka nakaka-relieve naman talaga yung karaoke. Okey guys, 'wag niyo ako pakantahin, hindi naman ako kakanta dito.
Hmm.
Sometimes sinasabihan ko yung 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 wife ko like, "Babe, me medyo talagang matindi ang stress ngayon. So, okey lang bang mag-karaoke?" May karaoke kami, videoke kami sa bahay. So so yun, nagka-karaoke ako ta's ta's kumakanta ako ng O P M, okey lang naman kasi kahit hindi niya naintindihan, alam niya na nakakatulong yun.
Oo.
So so imbis na parang, you know, kasi pa imbis na parang na na ano ba 'yan, <laughs> ano pinagkaka ano ba kinakanta mo, hindi na naintindihan.
Oo.
Mas na mas na naa-accept niya, na na-appreciate niya yung mga coping mechanisms natin sa paano mag-handle ng ating mga, ah, ah, stressors dito.
Hmm. I I think Norb mhm.
At sa sa iyo ba, paano I think alam ko na may ginagawa si Steph sa'yo sa ano, eh, sa, ah, para hindi mo masyadong ma-miss ang Philippines. Ano ba yung mga ginagawa ng asawa mo for you?
'Yan. So, ang ginagawa ni Steph, usually sa birthday ko, ah, gumagawa siya ng pandesal. So, from from scratch. So, I think it's really good, uh, gesture for her as one of my gifts 'no. Talaga every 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 year yun, ah, I think na nawi-weirduhan kasi siya kapag sinasawsaw ko yung pandesal sa kape. <laughs> Hindi sila sanay. Eh, dun ako lumaki, eh. So tas peanut butter, ya talagang solve na ako dun, eh. Yun yung parang kaligayahan ko, eh, growing up 'no, yung paborito kong kainin yung peanut butter na pandesal tapos may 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 Milo tas isasawsaw mo yung dun, sobrang tamis nun, napaka-unhealthy. Ayun talaga yung ano, ah, something na naalala ko. So, ginagawa ni Steph yun kasi parang na na na-feel niya, "Oh, ito pala talaga yung ano ni Paul." Parang very, ah, very meaningful, ah, ways. Kaya I really love my wife in terms of that. Very, very good in terms of traditions yung mga ganong symbolism of, you know, what really va what's valuable for me.
Ang ganda ganda.
Ve very good. I think I think this same.
Oo. Beautiful.
Pero Norbert, ay ayoko lang talagang pakawalan 'tong point na 'to 'no, na yung next episode siguro meron tayong episode about ano lang, ah, karaoke and singing. Ah, sa isang special, ah, special episode para sa mga <laughs> viewers. <laughs> Mahal 'yun.
Mahal yun, mahal yun.
Mapa-sponsor tayo sa karaoke karaoke, ah, Magic Sing.
<laughs> Mananawagan na naman tayo.
Oo, at, ah, darating yung point point na 'yan na kakanta po kami. Ah, 'pag na-sponsoran po kami ng Karaoke Magic Sing, 'yan.
<laughs>
Karaoke Magic Sing, please YouTube, i-ano yung algorithm ha, na mention namin ng Karaoke <laughs> Magic Sing.
<laughs> My goodness.
More and more. Okay, so sa pagtatapos natin, Norbert, no, ano ba ang mga verse na pwede mong ibigay dyan? Or I think yung ano ba ang masasabi natin, si, si God ba eh, um, also nakakaintindi ng homesickness?
Ay, I'm sure. I'm sure na naiintindihan ng, ah, <chuckles> ni God yung mga pinagdadaanan natin sa, sa homesickness. At kasi naman, I know, I believe that God is really all about, uh, uh, home and family, you know, and isa yun sa mga design ng, ah, ng heart niya na tayo talaga ay naghahanap ng home.
Mm. Mm. Mm.
Kahit saan man tayo dalhin, kahit na sa anong continent tayo tumira.
Oo.
Kung pagiging Pinoy, yung, yung, yung part ng identity natin, yung part ng heritage natin, ay babaunin natin yan. At talagang may connection tayo sa Pilipinas. Kahit na gaano, ang, kahit anong mangyari doon, hindi talaga, it, it, it will, it will stay with us.
Mm.
Yun nga, na, na-realize ko recently na the more I am away from the, the country, the more I feel connected to our heritage. Tas na, na really na, like, I am parang na, na mas na, na-aware na ako sa ating mga values as a culture, parang na-appreciate ko yung mga ibang Pinoy na talagang, um, ano tawag dyan, na, na masipag sa ibang bansa, tapos nag, nag, nagsasucceed sila, talagang iba, iba ang, iba ang dating eh. Parang may, may, hindi lang siya representation, para talaga siyang, um, we, we are, we are, we are one.
Mm.
And, and it's okay na ganun, you know, may, may talagang pride na in a very good way na, na nandun. So, happy ako na may ganun tayo as a, as a country. I know na I'm more than happy na yung as-, mga asawa natin ay talagang na umiintindi sa umiintindi. At in the, on the flip side, alam ko naman din na when, you know, yung pag-asawa ko namimiss niya yung parang hometown niya, naiintindihan ko din yun. So, ganun din sa bigayan ng relationship, di ba?
Yeah.
Uh, we also try to, like, hindi naman ibig sabihin na dito sa, sa, Berlin, sa Germany sila na lumaki, dito tayo tumitira, hindi nila, hindi nila namimiss yung parang kan, saan, saan, saan sila lumaki.
Yan.
The same lang din sa atin yun.
Totoo.
That's true, that's true. And Norbert, so sa ating pagtatapos, ano nga ba ang pwede nating gawing challenge diyan, 'no, for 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 this episode?
Ito na ata ito na ata ang pinaka pinakamagastos na challenge natin. <laughs>
<laughs>
Mga Pinoy husbands, ang ating challenge po ay umuwi tayo sa Pilipinas. <laughs>
Wala, wala ka na wala na akong ibang maisip na ibang challenge, eh, 'no?
Wala eh. Yun, yun lang ay.
Homesickness.
Yun ang maganda dun. Pero on a serious note, kahit lang naman i-schedule lang, you know, i-dream ba?
Ah. Oo, schedule it, 'no?
Like, okay, alam natin na hindi ganun kadali ang pag-uwi. Ang daming dapat isipin. Pero magplano tayo, umuwi.
Oo, 'no? Maganda yun, magandang bagay yun na na i ilagay mo sa schedule mo yung uuwi ka kahit once a year, 'di ba, or three times, ah, in a once in every three years kung di talaga kaya. Para lang ba ma-refresh ka, 'no? Ano nga ba yung pagiging Pinoy?
Mm.
Ayan, importante talaga yan, lalo na sa Pinoy husbands.
Yeah.
And I think, you know, kung pwede rin naman, kung kakayanin, isama mo rin yung asawa mo 'pag hindi pa sila nakakapunta para ma-experience, "Oh, ito pala ang kinalakihan mo, ito ang heritage ng pagiging Pinoy, close-knit family."
Yes.
Makita niya yung good and bad about being, um, a Filipino. Para makilala ka pa niya lalo in a different perspective.
Yeah. Yeah.
So
Yes. At dito po tatapos ang ating episode ngayon. Tandaan po natin na ang aming hangad ay hindi po gawin kayong perfect, kundi tayo ay mag-improve as better Pinoy husbands.
Okey, maraming salamat po. Hanggang sa muli. Bye.
Bye!